Kurang lang. Kurang ko lang.
Okay. O, 34 ka.
Bilangin muna natin itong kita natin ngayong araw simula kaninang umaga. Yan po. Ayan, na-deliver na namin ang maayos mga boss. At kami na rin po nag-assemble. <laughs>
Oh, yeah. Hindi naman ako nagmamadali. Natatakot lang ako na baka ay mahuli.
Welcome back to another video po natin ngayon. At kumusta po ang bawat isa? At ngayon po ay maghanap buhay na po tayo kay Lalamove. Maaga po ako gumising kanina mga boss, mga alas 4 ng madaling araw. Sinadya ko talaga na gumising na maaga at nagtingin-tingin ng booking. So ngayon po, meron na po tayong first booking po natin. Pupunta po tayo ngayon ng Las Piñas. At ang diskarte po natin ngayon, long distance naman po ang ating diskarte <laughs> ngayon sa pagdi-deliver. So, nung nakaraan, puro malapitan. Ngayon naman, malayuan. <laughs> So, samahan niyo po ako muli mga boss sa ano natin ito, sa ating pagdi-deliver natin ito ay araw po ngayon na Huwebes. At ngayon po ay April 24, 2025. So, meron po tayo nakuha ditong booking. Kung naalala nyo dito sa malapit sa amin sa Apo, mga siomay po at ating pipick upin dito. At pupunta po tayo ngayon ng Las Piñas. Ang delivery fee po niya nasa 924 ba yun? So, ito po ay 1000 kg. <laughs> Maaga tayo ngayon bumabanat ah. So, let's go. At nandito na po tayo sa pick up location po natin dito sa Apo. Mga siomay, siomay. <laughs> Let's go. Yan po yung mga pangarga natin mga boss, puro mga siomay. Kumukuha rin kami dito ng siomay mga boss, pwede kayo dito magtinda. Iwan ko lang kung may mga pwede kayo dito kumuusap dito sa guard kung kukuha kayo ng mga siomay. Nagtitinda rin kami dito eh. Kumukuha kasi yung naglalamove din yung bayaw ko dito. Naka-pick up sa dito kaya kumuha sa dito ng siomay. Minsan tinitinda doon sa karinderya namin.
Dito lang yan sa Apo mga boss. So nakuha na po natin yung mga siomay dito sa Apo at dadaan muna tayo sa bahay. Tayo muna ay kakain ng almusal. Hindi po kasi ako nakapagkain ng almusal muna. Inuna ko muna to pick upin tong item natin. So maluwag pa tayo. Iwan ko kung makapagsabay pa tayo ng isa pang booking. So balitaan ko na lang po kayo mga boss pag <laughs> may isa pa tayong booking. Pwede natin sabayan to 600 kg or 300 kg. Sana makapagsabay tayo para tuloy-tuloy po tayo papuntang Las Piñas. Dito na po tayo sa SLEX. Papunta na po tayo ng drop-off sa Las Piñas. Hindi na po tayo nakapagsabay dahil wala po tayong makuha doon sa bahay papunta rito. So kung makakuha man tayo, medyo matagal. Eh, pagkain kasi itong dala natin, siomay, baka mamaya mangangamoy na. Mapagalitan pa tayo sa customer po natin. So dito na po tayo sa Sucat. Mag-exit po tayo ng Sucat. Dumaan po tayo ngayon ng tollgate. At nag-cash po tayo dahil wala pong laman yung RFID po natin. At tamang-tama lang po para may pakita tayo sa customer po natin na may resibo tayo dito sa tollgate at ipabuno na lang po natin kay client. Dito po tayo mag-exit sa Sucat. Nandito po tayo sa no RFID. Sa cash po tayo dadaan dahil walang laman yung RFID po natin. Let's go! <laughs> 4 lang po yung nabayad natin sa tollgate at ipabuno natin yon sa client po natin mamaya. So nandito na rin po yung resibo. Yan. So galing po dito sa exitan po natin sa Sucat, papunta sa drop-off location po natin ngayon. 5.6 km na po. Pagaling naman doon sa bahay po natin, 23 km papunta rito sa drop-off location. Sayang, hindi tayo nakapagsabay. Wala kasi tayo makuha. Eh, ayaw ko naman na maghintay talaga ng todo doon sa lugar po natin. Baka mamaya pangit na yung rating ng account po natin. Yep.
Turang ko lang. Turang ko lang.
Ay, so.
Ah, okay. O, 34 sakto.
Kilala kayo dito, boss, ah. Tanong ako doon, saan yung sumayan dito? <laughs> First time ko kasi deliver eh. Yung bayaw ko lang yung nag-deliver din dito. Sabi nga niya, masikip doon. Malapit lang kasi yung pick-upan niyan doon sa amin eh. Sige, boss, ah.
Okay, thank you, boss.
Salamat. Okay na? Naka-deliver na rin pala yung bayaw ko dito mga boss. Nagsabi kasi siya kanina, masikip daw dito. <laughs> Tama nga. Masikip nga. So, may daan daw dito sa unahan pa school. So, binigyan po tayo ng 1,100 kasama na yung toll gate na 84 pesos. So, ang delivery fee sa Lalamove, 945 plus 84. Nag-add sila ng, ginawa na lang ni boss ng 11. So, pwede na. So, ano pa tayo ng next booking po natin? Oras natin, alas 10:23 na po ng umaga. Aga-aga pa tayo nakarating dito. Ayos na ayos mga boss, meron na po tayong next booking. At ang nakaganda nito mga boss, dadalhin natin sa atin sa Santa Mesa Heights. Lupit talaga. <laughs> So, papunta tayo doon ngayon sa pick-up location po natin. Galing dito sa tinambayan po natin, 2 km away. At ito po ay 600 kg at ang delivery fee po niya nasa 1,098. Grabe, ang ganda ng ano na to mga boss, ang ganda ng delivery. <laughs> Pwede na kaysa uwi tayo na wala tayong dala, no? O yan, papunta na tayo doon sa pick-up location po natin ngayon. Let's go! <laughs> Doon ang bayad nito, ma'am. Doon na sa kanila. So, yun lang po yung pick up natin dito mga boss. Grabe ka, gaan lang yung pakarga po natin. 1,000 kg. Maninipis lang na item. At dadalhin natin doon sa lugar po natin, Santa Mesa Heights. <laughs> So, try natin magtingin-tingin ng pangsabay. Yung pwede natin isabay mga boss. Sana makapagkuha tayo ng pangsabay. Kung wala man, di diretso pa rin tayo pupunta sa lugar po natin.
On the way na po tayo sa drop off po natin. Pabalik na po tayo sa lugar po natin sa Santa Mesa Heights. Habang pabalik po tayo doon ay meron lang po tayong isa shout out sa Facebook page po natin sila nagko-comment. Pasensya na po kayo, minsan hindi ko po maalala yung mga comment po ninyo sa mga nagpapa-shoutout dahil tayo po ay busy sa ating paghanap buhay. So, meron lang po tayong i-shoutout si Alexander Asuncion. Shoutout sa iyo, bro, at sa kanyang wife na palagi din silang nanonood, si Rachel Asuncion. Yan, ang ganda nga ng comment nila dito mga boss, oh. Inspirable daw ang ating mga video. Salamat po sa inyong dalawa, brother Alexander Asuncion, Rachel Asuncion, sa mag-asawa na ito. Salamat po sa inyong panonood sa ating paghanap buhay dito kay Lalamove. At ganun din, i-shoutout din po natin si Carlo Evangelista. Sabi niya dito, oh, pa-shoutout by whoop whoop whoop. <laughs> Salamat po sa inyong lahat sa inyong panonood. Dito lang po ng dalawa ang ating i-shoutout ngayong araw na ito. At sa mga gusto na papa-shoutout, comment lang po kayo palagi sa ating mga bagong video. Salamat po sa inyong lahat. Galing po dito sa pick-upan po natin sa Las Piñas, papunta sa atin sa drop-off location, 21 km. So, siguro doon tayo dadaan sa ano, yung Tagos, Roxas Boulevard. Baka sakaling may makuha pa tayong item doon, pabalik sa atin. No? So, dadaan tayo ng ano, ng Roxas Boulevard, papuntang, hindi na tayo dadaan ng Binondo. Doon na tayo dadaan sa Malate, papunta sa Nagtahan, diretso naman po sa lugar po natin. Galing ng ano yan, galing ng Las Piñas, oh. Layo yan.
Kaya nabigla ako, dati kasi ako Las Piñas eh. Dati ako may tindahan doon.
Ah, hindi nyo kilala si Tisa. Ano yun? Yun yung nag-book yata.
Ah.
23 piraso. Salamat, ma'am. So mga boss, meron po tayong 1,098. Barya po yung iba. So meron po tayo kanina dito 11. Dagdagan natin ng 11 ulit. Yan. <laughs> So meron agad tayong next booking. Papunta tayo ngayon ng Marulas, Valenzuela. At dito natin pick upin sa Santa Teresita. Malapit lang doon sa pinagdeliveran po natin. At ito naman po ay 1,000 kg. At ito po yung mga ilaw. Yung pangkwarto na ilaw. Yung sinasaksak sa kuryente. Yung parang bato.
Mabigat pa naman itong mga item na to. Lagi din tayong nagpi-pick up dito. Lagi din tayo nagde-deliver dyan sa Marulas na yan. Drop off na yan. At ang delivery fee pala nito ay nasa 648. Yan, so tuloy-tuloy po ang ating pagdi-deliver ngayong araw kahit mainit. Ingat po tayong lahat mga boss, sa mga kapwa natin driver dyan. Ingat po tayong lahat sa ating pagmamaniho. Yan na po siguro yung deliver natin papuntang Marulas, Valenzuela. Malakabak. So nakuha na po natin mga boss yung pangarga po natin. Ito po pala ay mga asin. At ito nga po yung sinabi ko sa inyo kanina na sinasaksak sa kuryente, yung laging ginagamit po natin sa kwarto. Pag matulog tayo, kunwari, tanggalin nyo yung ilaw po ninyo sa kwarto ninyo. Pwede po yon gawin yung ilaw, itong asin na to. At ito po ay sinasaksak sa kuryente. At marami po ang pangarga po natin. Kanan na lang tayo dyan mga boss. Dito na tayo agad. Malapit na kasi yung pagdelivera natin. Ilaw to, di ba? Yung asin na sinasaksak sa kwarto. Ay, parang bigat. So, nababa na mga boss yung mga ilaw at asin ng deliver natin dito. At binigyan po tayo ng 650. <laughs> Ayos. So, yun mga boss, no? At hindi tayo kukuha na ng booking sa Lalamove dahil meron po tayong deliver na hospital bed sa medical po namin. So, babalik po tayo sa bahay. Uwi muna tayo. Tapos, ang deliver po natin sa Pasig. At ang delivery fee po niya nasa 800 pesos. So, sayang naman po, Pasig lang. So, may 800 na tayo. So, babalik muna tayo sa bahay. Bago po tayo babalik sa bahay, bilangin muna natin itong kita natin ngayong araw simula kaninang umaga. Yan po. So, bilangin muna natin. Tapos kukuha tayo dito ng panggas. Tapos dagdag na lang natin yung kita natin ng hospital bed. Mamaya i-deliver natin sa Pasig. So, hindi muna tayo kukuha ng booking sa Lalamove. So, bilangin lang muna natin. So, lahat po siya simula kaninang umaga, 2.8. Yan, so kukuha tayo dito ng panggas muna. Itabi muna natin yung 2,000. Yan, so itabi muna natin to dahil magpagas po tayo. Pagas tayo ng 400.
Papagas muna tayo mga boss dahil pupunta po tayo ngayon ng Pasig. Magpadagdag po tayo ng gas, mga 400 pesos. Let's go! So, mga boss, kanina binigyan pala tayo ng Bombay ng asin. Ito po, salt, yan. Panimpla. So, tingnan natin to kung masarap pa tong asin na to. <laughs> Binigyan tayo eh. Kanina doon sa, nung nag-pick up tayo doon sa Santa Teresita. So isang ganito ang binigay. First time kong nakatanggap nitong ganito na asin. Galing pa to ng ano, oh, nakalagay dito, gawang ano, gawang Indian. Islamic nakalagay dito. Oh. Yan, so subukan natin to mamaya, tong asin na to. Kung masarap ba. <laughs> So, yan po yung deliver natin ngayon mga boss, hospital bed, at sa Pasig po natin yan i-deliver. So, hinintay na lang namin yung foam. Yan po, kompleto accessories na po yan. Yung foam na lang kulang. Ha? Wala eh. So, dito po tayo ngayon mga boss sa Petro, nagpagas muna. So, papunta sa drop off location po natin, 16 km. Yan mga boss, at dito na po kami sa drop off location po namin, sa customer namin sa hospital bed dito sa Pasig. So ibaba lang po namin. Alam mo na dito sir, no? Pakanan lang yung taas.
Ah, okay.
Kanan.
Ito sir, yung lock niya sir, oh. Yung mataas.
Okay.
Lahat yan. Lock. Tapos pag unlock, itong maliit.
Ah,
Kailangan i-lock para hindi magtakbo-takbo.
Sige, pagka ayos.
Tapos ito lang yung ano sir, baba. Pindutin lang to. Yan, ganyan lang. Salamat sir. Ayan, na-deliver na namin ang maayos mga boss. At kami na rin po nag-assemble. <laughs>